Yan po sir, oh. Punta po tayo sa ilog. Ating tetestingin tong airgun na galing kay Ilocano Hunter. Kararating lang. Ang ganda po. Shout out po, Sir Ilocano Hunter. At maswerte. Shout out sa inyo. Sir, ingat po sa palagi niyong paniniksay at sa So, paano po? Stay tuned lang at tayo pupunta dito sa ilog. Tetestingin natin itong airgun na galing kay Sir Ilocano Hunter. So po, dito na tayo sa ating spot. Tingin-tingin lang tayo kung meron. Baka po matitesting na natin to. Wala po tayo mapansin doon. Lipat tayo ng iba. Hmm. Ikot siya. Hmm. Ikot siya mga kahangin. Hmm. Unang putok po natin sa airgun na to. Hmm. Ito po, binamano natin. Unang putok. Sir, shout out po, Ilocano Hunter. Ito po, unang putok natin sa airgun na galing sa inyo. Buena mano. Ito kaisa na tayo. Lilipat ulit po tayo. Po guys, oh, may kalabaw. Pero may nakita kong tilapia, maganda-ganda na. Sana lumapit pa siya.
Sir, malikot ang kamay. Hindi tumama. Oh guys, di natin nakuhanan ng camera. Pero tinamaan natin. Yan oh. Layo niya, long range. Hmm? Yan po, layo ng tali natin. Oh, yun oh. Tamaan nga. Long range po. Layo ng tinamaan natin na yun.
Zero ko.
Oh, thank you po. Thank you Lord.
Dinin daw meron malaki. Mga isang kiluhan daw yan.
Saan?
Ano, tawa na kanila yan.
Ara?
Hindi lang naputo ka na yung tiyan ng kabilang linggo.
Nguso.
Yung kaya palay.
Tilapia la.
Pero ang siya nahuli.
Oh.
Yung siya hindi, yung daw hindi nahuli ang may isang kiluhan.
Maliit lang.
Dalag?
Maliit lang. Oh ah. May anak?
Hindi ko lang alam.
Yan po mga kahangin oh. Pangalawang huli natin. Maliliit lang yung binabanatan natin. Ang layo nito. Oh, medyo mababa nga lang pero inabot po. Oh. twenty-five meters po siguro yun. Layo. Doon po sa dulo. So, thank you po, thank you. Three fingers lang pero nadali natin. Pangalawang huli po. Thank you po, thank you. Yan guys, oh. Thank you po, thank you. Ay, pangalawang huli po. Pero nakatatlong putok na tayo. Sumablay tayo ng isa. Yan guys, lipat na ulit tayo. Kaya naputokan po natin, hindi sila bumabalik. Hanap lang po tayo ng iba. Tinamaan po natin. Yan po. Pangatlong huli po natin. Maliliit lang. Pero netesting lang po natin ang mga bagong dating nating laruan. Oh, arroyo. Oh, gitnang gitna po. Kahit maliliit po, putukan natin ang puputukan na matesting natin kung ganun ka-accurate itong ating biniling airgun.
Diyan, lipat na po ulit tayo kahit tayo makaraming lipat. Kada lipat natin kahit isa makahuli tayo, okay na. So paano po, lipat na ulit tayo. Oh, sala. Sayang yun, sala. Guys, umakyat tayo ng konti para hindi tayo tumama pag uh, hayap. Kaya umakyat tayo ng konti, baka sakali. Bilis. Guys, nadali natin. Lapit lang. Four fingers po. Thank you po, Lord. Thank you, thank you po. Nipis lang yung tama ah. Oh. Pero hindi naman siya makakahalit. Thank you po, thank you. Guys, mga alanganin size lang po nakikita natin. I-testing lang natin itong ating airgun. Galing po to kay Sir Lucano Hunter. Kararating lang niya po. Testing lang natin. Yung guys, oh, patay. Oh, puti siya. Guys, oh. Hmm. Puti po siya, oh. Dali natin, comatose.
Hmm? Wala, patay siya. Di siya nakakalaban. Comatose. Mga four fingers siguro po. Bigat-bigat. Ito. Four fingers po. Hmm. Comatose siya. Oh. Ganda ng tama niya. Oh. Thank you po. Thank you. Thank you, Lord. Ah, halos sa bunganga lumabas. Ah. Guys, oh. Okay. Limang huli po natin. Comatose. Hmm, pakitang bulig. Ito ko sumabit. Sala, sumabit siya mga ano. Eh, sumabit. Eh, sumabit siya ano sa ano bang tawag dito? Tibig. Natin tinamaan, sayang, maganda na. Oh, stick. Taas. Taas pa. Kulang sa adjust. Lalim niya. Siguro mga hanggang hita ito. Pag lumabas ka, yari ka na. Guys, yan po ang ating paniksay, oh. Pero ito yung ginamit natin ngayon. Yan, oh, bagong dating lang yan. Oh, galing po ito kay Ilocano Hunter. Yan po.
Ilocano Hunter. Sa kanya po, sa kanya po ito in order. Hmm. Yan po, ganda. Okay na okay po paniksay. Nagamit ko na po. Pero ito yung isa, mas mabagsik din po itong isa na to. Hmm. Bagsik din ito. Humingi po ako ng sticker. Okay na okay po itong paniksay. Guys, so umuwi na tayo. Tinesting lang natin yung airgun na binili natin kay Ilocano Hunter. Dumating kasi siya kanina. Yan po nahuli natin, no? Anim na piraso. Thank you po. May ulam na. Hindi ko siya kalalakihan pero nag-testing lang naman tayo. Thank you po. Huli ng kapatid ko. Hindi ko siya kasama. Magkabukod kami. Ayun o, nakahuli siya. Bebe! Kuyan! Ang laki niya. Isang kilo siya.